Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection, ang mabuting balita sa araw na to. Tayo mga Pilipino, o lahat ng tao, no? Meron tayong kasabihan na to see is to believe, na kung saan ay maraming hindi naniniwala, di ba? Pag hindi nakikita, no? Mismo tayo mismo rin, minsan ganun po, no? Ay, hindi, maniniwala muna ako pag nakita ko na, di ba? Pero sa ngayon, dahil di ko nakikita, mauna ka na. Usually po, yun po yung mga naririnig natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi sa ikalawang Korinto, chapter 5 verse 7, sapagkat namumuhay tayo sa pananampalataya at hindi ayon sa mga bagay na nakikita. So yun po, no? Minsan kasi napakahirap po, no? Napakahirap intindihin, no, nung Biblia, na kung saan yung binabasa natin, pag kinonvert mo, no, in a real life, no, o sa totoong buhay, parang mahirap siyang i-connect, no? Dahil nababasa lang o naririnig din natin ito sa Biblia, no, o nakikita sa social media. So, ibig sabihin nito, dito sa buhay natin sa mundong ito, eh, kailangan matibay pong pananampalataya mo. Dahil naniniwala tayo, lalo na tayo mga Kristiyano, kahit hindi po natin nakikita si Lord, partikular ng ating Panginoong Hesus, nananampalataya tayo. At dahil sa pananampalataya na yan, no, lumalakas ang ating kalooban. Na kung saan, kahit mahirap ang ating mga pinagdadaanan sa buhay, sobrang lubog ka na sa utang, no? Ang gulo ng pamilya mo, o may matindi kang karamdaman, umaasa tayo sa pananampalataya. No, umaasa tayo na balang araw, yung ating mga panalangin ay matutupad. At naniniwala tayo na may Diyos, no? May Diyos na nandyan ang presensya niya. Bagamat talaga hindi natin makikita, hindi natin sa nahawakan, alam natin ipoprovide niya. No, bagamat pagka tinignan mo yung bill mo sa kuryente, <laughs> bill mo sa tubig, bahay, upa sa bahay, tuition fee, internet, yung utang mo, at kung ano-ano pa mga bayarin na tila ba parang paano na to, di ba? Paano na to? Naniniwala naman ako i-provide na ni Lord, pero bakit ang dami pang bills? <laughs> Bakit kulang pa? Bakit kulang pa yung sweldo ko? Di ba? Yan po ang lagi nating na nare-realize, no, sa pang-araw-araw natin sa buhay. Kapit lang, no? Kapit lang, tuloy lang po ang ating laban, no? Naniniwala naman talaga tayo na malalagpasan natin ito. Dahil marami rin mga taong dumaan sa hirap, no? Talagang walang-wala. Sinasabi ko minsan, mahirap pa sa daga, no? Talaga namang nakita natin na umasenso ang buhay. Isa na nga yan, no, sa inahangaan natin itong ating si Yorme Isko Moreno, na kung saan nakita natin na mahirap din siya at nagsikap, no? Ayon sa kanyang kwento, pag naririnig po natin, talagang pinilit niya, no? Pero yung pananampalataya niya nandun, no? Kaya iniwasan niya yung mga bagay na nakakapagsira sa kanyang pagkatao, particularly, no? Dahil sa surrounding na sobrang hirap ng mga tao nakakagawa ng hindi maganda, di ba? Kaya isipin po natin, hindi lang po tayo nabubuhay para sa ating mga sarili, lalo pa, no? May mga anak na tayong pinag-aaral, may binubuhay na tayo, may tinutulungan na tayong mga magulang. So tuloy lang po. Kaya kumista, no? Akala mo parang hindi mo na ma-achieve yun sa dami ng mga bayarin mo. Pero magulat ka, no? Nabayaran mo na yung mga dapat mong bayaran. Siyempre, process po yan, no? Hindi one time, big time. Unless tataya ka ng loto, talaga namang pag nanalo ka, <laughs> lahat yan, bayad. Pero suntok sa buwan yan. Pero mas marami sa atin na lumalaban, no? O nagtatrabaho o lumalaban ng patas para sa buhay. Kaya wag po natin kalimutan, no? Hindi man natin nakikita, no? Hindi man natin mahawakan ang ating pananampalataya ay talagang yan ang magbibigay ng pag-asa. Lakas ng loob na para harapin po, no, yung mga hamon, mga pagsubok natin sa buhay. Dahil ang paniniwala natin, no, ang ating Panginoong Yesus ay laging nandyan. Ang kanyang presensya, anumang kakaharapin natin mabigat na mga pagsubok sa ating buhay. Kaya tayo po'y mamanalangin, no, sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, karamdaman at pinansyal. Sabihin mo ako sa napakasimpleng dasal na kung ika'y maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin, Lord. I-bless po mga kapatid namin may matinding karamdaman. Ipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iloloobin. Yakapin niyo na mahigpit ang kapatid namin nahihirapan ngayon. Ganon din po sa financial, Lord, na kailangan namin lahat. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Sa pamilyang nagkakagulo, hindi nagkakaunawaan, hindi nagpapatawaran, hipuin niyo po ang kanilang puso na maging humble at umiral ang pagiging pagmamahal sa kanilang pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Thank you very much for God bless.